Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking channel. At ayan na nga ay pababa na nga itong si David. At laking gulat nga niya ng pagbaba niya ng hagdanan ay makita niya ngang si Mokang. Si Mokang pala ang sinasabi nila na mapapangasawa nga nitong si Ramon, kung kaya't napaatras siya at naglingid siya dito nga sa may hagdanan at niya nga kinuhanan ng video ito ngang si Mokang at si Ramon, dahil sabi niya nga hindi maaaring makita ako ni Mokang dito nga sa mansyon dahil mawawala ang lahat ng kanyang ninanais at ang kanyang pagpapanggap bilang isang tanggol ay mawawala ang kanyang pagnanasa na makuha ang yaman nitong sila Ramon, kung kaya't dali-dali siyang bumalik sa taas. At dito nga ay nasa lubong niya nga ito nga si Olga at sinabi niya nga dito na hindi ako maaaring makita ng kasama ni Ramon na sinasabi niyong pakakasalan niya dahil ang babaeng iyon ay kilalang kilala ko at siya ang aming kapitbahay na si Mokang. Kaya't nagulat din itong si Olga at nanlaki ang kanyang mata. At sabi niya nga, dali pumasok ka sa kwarto at huwag tayong mag-uusap dito. Kaya dali-dali ngang pumasok ng kwarto itong si David at doon nga sila nagtalo. Paanong nangyari ito? Sabi niya Olga, hindi ko alam. Sabi nga nito nga si David. At dito nga ay nagpaplano na sila kung papaano makakalabas ng mansyon dahil nga pinapatawag itong si David ni Ramon upang makilala nga ang kanyang magiging stepmother sana dahil nga siya ang nag-iisang anak ni Ramon at tagapagmana ng kanilang pamilya. Ngunit itong si David ay aalis na at dadaan nga sa likod ng bahay dahil sa takot na siya ay baka siya ay mahuli nito nga si Ramon at malaman ang kanyang pagkatago-tagong lihim na hindi nga si Tanggol ay baka patayin nga siya nitong si Ramon dahil nga ang totoo nga negosyo nitong sa family Montenegro ay isang mga sindikato at napakalaking sindikato ng kanyang pinasok. Kung kaya't laking takot niya na nga makita niya nga si Mokang at ayaw niyang mabuko ang kanyang pagkatao. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa FPJ, ang Batang Quiapo. And kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!